Pinagkakaguluhan, kinakikiligan.
Babe, I love you!
Siya si Vensor Domasig. Pero sino nga ba si Vensor Domasig? Ang Jovit Baldivino ng Northern Samar. Yan ang pag-uusapan natin sa video natin ngayon. Ngunit kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit sa notification bell para updated sa ating mga latest content. Si Vensor Domasig ang isa sa matinding pinag-uusapan ngayon sa social media. Dahil sa taglay nitong galing sa pag-awit, lalo siyang nakilala dahil sa pagsali niya sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime. At mas lalo pang nagkagulo ang mga fans dahil naging defending champion siya sa nasabing kompetisyon. Binansagan pa nga itong Jovit Baldivino dahil sa kanyang estilo sa pagkanta.
Di ako nagagalit sa'yo. Ang iyong mga larawan.
Isa pa sa nagustuhan ng mga tagapanood kay Vensor ay ang nakakakilig niyang boses at ang kanyang facial expression habang kumakanta. Siya rin ang kauna-unahang mang-aawit sa Northern Samar na umabot ng semifinals sa Tawag ng Tanghalan. Dahil sa pag-usbong ng kanyang karera sa pag-awit, sunod-sunod ngayon ang kanyang mga imbitasyon sa iba't ibang lugar sa Samar at mga kalapit na probinsya. Siya ay kasalukuyang twenty-three years old, isang B S Electrical Engineering student. Marami ang humanga sa bagitong mang-aawit dahil sa kanyang determinasyon at dala na rin sa hirap ng buhay na kanyang pinagdadaanan. Kahit saan ito magpunta ay talaga namang dinudumog ito ng mga tagapanood at fans. Masasabi rin natin na iba ang karismang dala ni Vensor sa publiko dahil mantakin mo nga sa dinami-raming mga magagaling na mga mang-aawit sa T N T eh hindi ito nagpatalo hanggang sa naging three-time defending champion. Kaya advice ng karamihan, huwag lang sanang magbago si Vensor at hindi sana lalaki ang ulo gaya ng iba na umangat lang, nag-iba na ang ugali. Sa murang edad, sigurado eh malayo pa maaabot ni Vensor. At segue lang muna tayo. Marami din ang nagsabi mga boss na hindi lang pang national ang abilidad ni Vensor, pwede rin daw pang international. Matatandaan nga na naging semi-finalist sa America's Got Talent si Roland Bunot Abante, ang nooy one-day defending champion sa Tawag ng Tanghalan. Si Vensor na three-time defending champion sa T N T, kayang-kaya ba kaya makipagsabayan sa America's Got Talent? For sure magandang exposure din ito sa kanya, lalo na sa kanyang karera sa pagkanta. Dahil tulad nga kay Roland Abante, hindi man nagwagi sa T N T at hindi rin nagwagi sa America's Got Talent, nagbukas naman ito ng magandang oportunidad sa kanya. Para sa inyong reaksyon, please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Showbizcaster. Maraming salamat po.